Ano ang policy natin na Chairman Sir sa mga campaign fund, yung mga donation uh, sa mga kumakandidato?
Hmm. Donation.
Bawal po ba ito, uh, Chairman uh, Garcia, sir?
Yung pong pagbibigay ng donasyon at pagtanggap ng donasyon, yan naman po pwede allowed dyan. Subalit, yung Section ninety-five, uh, Sir Lacaydeo at uh, Sister L,
Mm.
Opo.
ng Omnibus Election Code nineteen eighty-five, yung Omnibus Election Code, ay nagsasabi na may mga ilang prohibited na pagbibigay, tulad ng pagbibigay ng mga mining companies, pagbibigay ng mga construction corporations na may, uh, may kontrata sa pamahalaan, service contractors, o kahit naman yung may mga prangkisa na, nag, na kanilang natamasa mula sa pamahalaan, bawal po silang magbigay.
Mm.
At siyempre, bawal din pong tumanggap yung mga kandidato galing sa mga, uh, mga korporasyon na katulad po nito.
Hmm.
Eh, paano po, Chairman? Eh, alam natin, eh, uh, balitang-balita na pagka-election, eh, yung mga taipans. <laughs> Eh, di ba?
Sila ba ay sakop po nito o okey lang sila ay mag-donate?
Oo, oo. Oo, yung mga, ang mga pangalan nasa Forbes Magazine. Ayan, oo.
Mm.
Eh, bawal ba silang mag-donate?
Yeah.
Eh, ang dami-dami nilang uh, negosyo, Chairman uh, Garcia, sir.
Negosyo.
Yung po mga sinasabi mayayaman, pribadong <laughs> individual, pwede naman po sila magbigay ng donasyon basta po ito ay mare-report sa atin ng uh, mga kandidato sa tinatawag na, tinatawag na Statement of Contributions and Expenditure.
Mm.
Mm-hmm. Ngayon po, yung mga nagdo-donate naman, lalo pa nga pribado at hindi naman nangangampa, nagkakaroon talaga ng kontrata sa pamahalaan, wala rin po problema mag-donate sila kahit super bilyonaryo pa sila. Basta lang din, makita na sila ay uh, nagdo-donate galing sa kanilang bulsa. At the same time, ay uh, nare-report din sa B I R kasi siyempre minomonitor din ng B I R yung mga income na tinatawag at pagkatapos yung mga donasyon upang talagang ito ay nanggaling doon sa kanilang legal na pinagkakakitaan.
Mm.